Mabuhay! Kamusta kayo? Napapansin niyo ba na paminsan-minsan ay parang nangangalay o namamanhid ang inyong mga kamay? Lalo na kung kayo ay madalas na nagtatype sa computer, gumagamit ng cellphone, o gumagawa ng paulit-ulit na gawain gamit ang inyong mga kamay. Baka ito na ang simula ng carpal tunnel syndrome o C T S. Hindi biro ang sakit na ito dahil kapag pinabayaan, maaari itong humantong sa pangmatagalang pamamanhid o pagkahina ng inyong mga kamay. Sa episode na ito, pag-uusapan natin ang mga simpleng paraan upang maiwasan ang carpal tunnel syndrome na siyang madalas na nararanasan ng mga taong nagtatrabaho sa opisina, call center, o kahit ng mga mahilig maglaro ng online games. Kaya't kung ikaw ay isa sa mga ito, siguradong makakatulong ang mga tips na ito upang mapanatiling malusog at malakas ang iyong mga kamay. Kaya tara, simulan na natin. Narito ang mga sampung simpleng paraan para maiwasan ang carpal tunnel syndrome. Tip number one, panatilihin ang tamang posisyon ng kamay at pulso. Ang tamang posisyon ng kamay at pulso habang nagtatype o nagtatrabaho ay napakahalaga upang maiwasan ang unnecessary pressure sa median nerve na dumadaan sa carpal tunnel. Dapat pantay at relax ang iyong pulso at iwasan ang pagbibigay ng labis na pressure sa kanila. Kung madalas kang nagtatype, siguraduhin ang iyong keyboard ay nasa tamang taas at ang iyong kamay ay hindi naka-angle pababa o pataas ng labis. Ang paggamit ng wrist pad o wrist support ay maaaring makatulong upang mapanatili ang tamang posisyon ng iyong pulso. Tip number two, gumamit ng ergonomic na kagamitan. Ang paggamit ng ergonomic na keyboard, mouse at mousepad ay makakatulong upang maiwasan ang strain sa iyong mga kamay at pulso. Ang mga ergonomic na kagamitan ay dinisenyo upang maging komportable ang paggamit nito, kaya't hindi na kailangang pilitin ang iyong mga kamay na mag-adjust sa hindi komportableng posisyon. Siguraduhin ding may tamang support ang iyong upuan upang mapanatiling tuwid ang iyong likod at tamang anggulo ng iyong mga braso. Tip number three, magpahinga at mag-stretch regularly. Ang pagtatrabaho ng tuloy-tuloy na walang pahinga ay maaaring magdulot ng matinding strain sa iyong mga kamay. Maglaan ng oras para magpahinga at mag-stretch tuwing twenty to thirty minutes. Maaari kang gumawa ng ilang simpleng stretch tulad ng pag-ikot ng iyong pulso, pag-unat ng mga daliri, at pagtaas-baba ng iyong mga kamay. Ang mga ehersisyong ito ay makakatulong upang mapanatili ang magandang daloy ng dugo at maiwasan ang pagkapagod ng muscles at iyong tendons.
Tip number four, iwasan ang masyadong mahigpit na pagkakahawak. Kapag gumagamit ka ng mouse, cellphone o anumang bagay na nangangailangan ng paghawak, huwag masyadong pisilin o higpitan ang pagkakahawak. Ang sobrang pressure sa iyong mga kamay ay maaaring magdulot ng strain at sa kalaunan ay magresulta sa pamamanhid at kirot. Subukang i-adjust ang grip force sa anumang ginagamit mo upang hindi magdulot ng labis ng strain. Tip number five, panatilihin ang tamang postura. Ang tamang postura ay hindi lamang para sa iyong likod, kundi para rin sa iyong mga kamay at pulso. Kapag ikaw ay nakaupo, siguraduhing tuwid ang iyong likod at ang iyong mga siko ay nasa tamang anggulo. Hindi masyadong mataas at hindi rin masyadong mababa. Ang tamang postura ay makakatulong upang maiwasan ang unnecessary strain sa iyong katawan. Tandaan, ang tamang alignment ng iyong buong katawan ay nakakaapekto sa overall health ng iyong mga kamay. Tip number six, magpahid ng warm compress. Ang paggamit ng warm compress sa iyong mga kamay at pulso ay makakatulong upang ma-relax ang mga muscles at maiwasan ang pamamanhid. Ang init ay nagpo-promote ng magandang sirkulasyon ng dugo, na siyang mahalaga upang maiwasan ang pagdevelop ng carpal tunnel syndrome. Magandang gawin ito lalo na bago matulog upang ma-relax ang mga kamay pagkatapos ng isang mahabang araw. Tip number seven, mag-ehersisyo ng kamay at pulso. Maglaan ng ilang minuto araw-araw upang mag-ehersisyo ng iyong mga kamay at pulso. Ang simpleng pag-flex ng mga daliri, pag-ikot ng pulso, at pag-stretch ng mga kamay ay makakatulong upang mapanatiling flexible ang iyong mga joints at maiwasan ang stiffness. Subukan ding gawin ang wrist curls gamit ang light dumbbells o kahit na bote ng tubig para mas mapalakas pa ang iyong pulso.
Tip number eight, iwasan ang labis na paggamit ng gamot na pampamanhid. Ang mga over-the-counter na gamot na pampamanhid ay maaaring pansamantalang magbigay ginhawa, ngunit hindi nito sinosolusyonan ang ugat ng problema. Mas mabuting mag-focus sa mga natural na paraan upang maiwasan ang carpal tunnel syndrome, tulad ng tamang pag-exercise at postura kaysa sa umasa sa gamot. Tandaan, ang gamutan ay dapat iwasang maging pangunahing solusyon, bagkus gawin itong backup lamang kung hindi sapat ang mga natural na pamamaraan. Tip number nine, magkaroon ng tamang pagtulog.
Kapag natutulog, siguraduhin nasa tamang posisyon ang iyong mga kamay at pulso. Iwasan ang pagtulog na nakaipit ang kamay sa ilalim ng katawan o unan dahil maaaring magdulot ito ng pressure sa carpal tunnel. Gumamit ng wrist splint kung kinakailangan upang mapanatili ang tamang posisyon ng pulso habang natutulog. Mahalaga rin ang sapat na oras ng pagtulog dahil ito ang panahon ng katawan upang mag-repair at mag-recover mula sa anumang strain. Tip number ten. Iwasan ang sobrang pagtatrabaho o stress. Ang sobrang pagtatrabaho o stress ay hindi lang nakakaapekto sa iyong isip, kundi pati na rin sa iyong katawan. Ang overwork at stress ay maaaring magdulot ng muscle tension na maaaring magpalala sa kondisyon ng carpal tunnel syndrome. Maglaan ng oras para mag-relax at iwasan ang sobrang pagtatrabaho upang mapanatiling malisog ang iyong mga kamay. Minsan, ang simpleng pagbabawas ng workload o pag-adjust ng schedule ay malaking tulong na. Make sure na i-check ang aking Buhay at Kalusugan series para sa iba pang tips tungkol sa usapin na ito. Just click the link below. Mahalaga na alagaan natin ang ating mga kamay dahil ito ang isa sa pinakamahalagang bahagi ng ating katawan na ginagamit natin araw-araw. Ang mga simpleng tips na ito ay napaka-epektibo upang maiwasan ang carpal tunnel syndrome. Kaya't simulan na natin itong i-practice araw-araw. Tandaan, prevention is better than cure. Kaya wag na nating hintayin pang lumala ang kondisyon bago tayo kumilos. Hanggang sa susunod nating kwentuhan. Bye-bye!